Mars sa Capricorn. Ang Mars sa Capricorn ay likas na isang napakasipag na manggagawa at hinihimok na makamit, pamahalaan, at kontrolin. Siya ay ipinanganak na supervisor. Pinapatibay ang kanilang panloob na drive para sa kaayusan sa pamamagitan ng pagbibigay ng maayos at structured na kapaligiran. Turuan siya ng ekonomiya, pagiging praktikal at kahalagahan ng patas na laro. Ang katutubong ito ay may pakiramdam ng tungkulin at pananagutan na nagpapasinungaling sa kanyang edad. Dahil sa kakayahang gumawa ng mga desisyon at magtalaga ng mga responsibilidad, ang mga katutubo na may ganitong posisyon ay maaaring maging mga administrador o tagapaglingkod. Mainam din ang pagtatayo o pagkakarpintero. Ang iba pang mga trabahong maaaring maging kwalipikado para sa katutubong ito ay kinabibilangan ng chiropractor, opisyal ng gobyerno, opisyal ng militar, ekonomista, draftsman, manager, o bricklayer. Ano man ang iyong propesyon sa hinaharap, malamang na gusto mong mamuno. Ang makapangyarihang posisyon na ito ay pinakamahusay na nakabalangkas sa isang mapagpakumbaba at magalang na saloobin. Turuan ang katutubo na ito na huwag husgahan o hatulan ang iba upang hindi siya husgahan. Ang ilang mga negatibong katangian na dapat mong iwasan o gawin ay ang tendensyang maging masungit, dogmatiko, authoritarian, at o ambisyoso, hanggang sa puntong balewalain ang mga karapatan ng iba. Ang mga positibong katangian na dapat itanim sa katutubong ito ay isang pakiramdam ng pagpapakumbaba, pagiging sensitibo sa mga pangangailangan ng iba, at balanse sa pagitan ng mga ambisyon at mga halaga. Ituro sa kanya na ang wakas ay hindi nagbibigay katwiran sa mga paraan.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Kaya naman ang aming pinagkakatiwalaan at, naku, tumpak na mga psychico ay sinusuri bago matanggap para makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon ng 1-800-498-8737 o online sa Kerdidi, absolutelypsychic.com.